Ipinagpatuloy natin ang paggawa sa bahay ni Ate Merly mga guys. Kasi pagdating ng banda hapon ay umuulan na dito para mabubungan kaagad mga guys. Kasi kaya sinamantala namin pagkatapos namin kumain ay gumawa kami ulit upang matabunan namin, kasi pag pinabayaan namin ito na wala pang bubong ay talagang mababasa itong kubo nila, mababasa yung mga gamit nila. Kaya ito, kahit na mainit ang panahon, gumawa tayo mga guys. Ginawa natin. Yan, ako ang nangunguna dyan mga guys sa paggawa. Kasi yung nakuha nating tao ay wala man din experience. Eh, inanon lang natin, hindi na natin pinauwi kahit na wala siyang experience. Eh, pinatulong na rin lang natin dito para meron mga taga-abot. Yan mga guys, ang ano dito. Kaya shout out dyan sa aking mga taga-subaybay. Yung mga taga-subaybay sa aking vlog mga guys. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa aking mga video. Nagpapasalamat ako sa inyo ng napakarami. Kayong mga silent viewer, saka yung mga nag-i-sponsor dito sa aking maliit na channel. Shout out po, shout out sa inyong lahat.
Hmm? Sige.
Peram ako lagari, be. Okay. Sige, usog lang dito. Usog lang dito, usog. Miliboy, hawak, Miliboy. Hawak, Miliboy. Iakyat natin. May hagdan pala. Alisin mo hagdan, Miliboy. Ganyan ba yun? Hindi ba baliktad? Ah, sige, ano, baliktad mo na lang, ano, Angelo, baliktad mo na lang. Ganun ba yun? Parang umaangat ah. Ganun ba? Dito, dito. Eh, dikit mo dito. Sa ano, ibabaw, ibabaw. Yan, ganyan. Yan na, ganyan. Oo.
Yan. Bitaw, bitaw. Ganyan ba yon? Ha? Ganyan. Para hindi yata. Ito, babaw. Kasi yung ano doon, yung guhit ng yero hindi magkakatugma pag ganyan. Hindi magkakatugma. Di ba yung guhit doon pataob? Dito naman, oh, pataob din. Sina, baba. Ayan, oh, pataob oh. Dapat yung patihaya. Ganyan, oh, ganyan. Ayan, hayaan mo na. Basta patihaya, tutulo yan pag pa ano. Ayan. Oh, ganyan. Ganyan ang ano niyan. <laughs> Lalong nasira. Higaan ni Ate Merly. Lalong nasira. Sige na, okay na. Ay, yung iba naman. Meron pa. Dalawa pa yata. Ito no. Lalong nasira itong ano. Higaan ni Ate Merly. Tandaan ha. Baka ano kayo dyan.
Angat, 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 angat. Ayan. Taob. Taob mo ito, Angelo.
Bakit ya?
Eh, dito ang ano.
Madumi to yung ano.
Eh, ano, oh, mali pa rin pag yan ginanyan.
Ilalim na lang ulit ya.
Parehas tihaya eh.
Kasi tignan mo, wait lang.
Sige, sige, ano mo muna.
Tama, tama.
Ano muna. Sige.
Ah, tignan mo ya.
Oo nga, ano. Pangit. Sige, sige, ganyan na lang.
Mo. Dapat muna kasi mga ano.
Usog mo, usog, usog. Baba. Usog mo lang pababa.
Babaw mo.
May babaw ba ito? Ibabaw ba ilalim?
Mabigat ito eh, para madali.
Ah, sige, sige, ibabaw mo na. Okay na, sige na. Ito pa. Dalawa pa yata to. Alagay dyan.
Oh, dilo.
Sige, usog mo lang. Usog mo lang pababa. Hop. Tama na. Ito na isa. Akyat mo isa.
Wait lang ya.
Ano?
Kaya natin.
Ha?
Ilalim mo.
Sige, ilalim kung ano. Okay, sige, ito. Isa naman. Maganda na. <laughs> Ilalim, ilalim.
Doon pa.
Usog pa konti. Ibaba mo.
Baba mo, Jilo. Pantay mo sa ano.
Oh, ibaba mo yun. Ah.
Yon. Okay na. Daganan mo na lang.
Shout out sa inyong lahat. Ito, nabubungan na namin ang bahay ni Ate Merly. Ang bahay ng mag-iina, mga guys. Pero ang problema, mga guys, yung pangdingding naman kasi mga butas-butas na yung kanilang dingding na nakakabit dito. Eh, ang maganda na lang, mga guys, yung ano na lang, yung bubong na lang. Yan, naikabit na natin yung bubong. Ang problema naman ngayon yung pangdingding naman, mga guys. Yan, eh, kakabit lang namin uli yung mga butas-butas na dingding hanggang sa makaproduce kami ng pangdingding, mga guys. Ito okay na. Okay na yung bubong. Yan, shout out kay Ma'am Jay ng Middle East. Salamat po, ma'am, sa iyong ipinadalang pangbayad doon sa gagawa ng ano, kubo ni Ate Merly. Ayan, nakakuha naman tayo, ma'am, ng gumawa dito, gagawa. Pero halos ako pa rin ang gumawa, mga ma'am, sa ano na ito. Kaya shout out. Shout out kay Ma'am Liz Danred na siyang supporter din dito sa mag-iina. Ma'am, maraming salamat sa iyo rin, sa iyong tulong dito sa mag-iina. Kung hindi sa pamamagitan mo, ma'am, ay hindi sila magiging Kristiyano or makakakuha sila ng ano, birth certificate dito sa pamahalaang Pilipinas. Kaya maraming salamat, ma'am. Ngayon ay babayaran naman natin ang manager ng kinuha niyang tao na tumulong dito, mga guys. Eh, binigyan tayo ng tao ni Kuyang, pero sa kanya na lang natin ibibigay yung pera. Ito si Kuyang, oh. Binigay ko na yung pera sa kanya, mga guys. Siya na lang ang bahala magbigay doon sa kanyang bata. Thank you so much.